What's up sa inyo guys, no? So guys, sa mga nagtatanong kung ano ba yung gamit ko pang vlog, eh eto na. Ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung gamit kong pang vlog. So ayan yung itsura niya guys. Kung makikita nyo, ganyan lang siya kasimple. So unahin muna natin sa tripod, no? Ang gamit kong tripod ay Sunpark. Sunpark Video Pro 6240. Mataas din naman siya. Siguro mga around ano to, 8 feet. Magaan lang siya para kahit saan mo bitbitin, hindi mabigat masyado. So next ko guys ay kailangan ko pa ng isang monopod, tas nilagyan ko na lang ng, hindi ko alam kung anong tawag dito eh sa paa niya. Pero hiwalay kong binili to. Ito yung Andoer. So ito yung ginagamit ko namang stabilizer, yung DJI RS3 Mini. So syempre guys, pag vlogging eh, importante yung mic. Kahit hindi maganda yung quality ng video mo, basta maayos ang audio mo, okay na yun. So ang gamit kong mic is Rode Wireless Go 2. Ayan, Rode Wireless Go 2. Rode mic natin guys, nakakabit. Importante din yung ilaw natin. Ang ilaw na ginagamit ko ay, so Elgato siya. Ito yung price ng Elgato. Tsaka bali dalawang light yung ginagamit ko guys eh. So ito siya guys, yung pangalawang lightings na ginagamit ko. Aputure. So yung tatak niya is Aputure. So ang gamit ko naman na camera guys ay ito, Canon R8. So mirrorless camera siya guys, at full frame. So ito, kailangan kong bumili na ito para hindi nalalaglag. So para kahit bit-bit nyo lang siya, nakasuot lang yung, ayan, nakasuot lang siya dito. So maganda dito, madali mo lang siyang tanggalin. O, diba? So ayan siya, pag di nyo siya ginagamit, pwede nyo siyang gawing bracelet. So adjust nyo lang siya. Diba? Ang cute niya tignan. So pag gagamitin nyo, tanggalin nyo lang na ganyan, tapos i-clip nyo lang dito. O, ganun lang siya. So guys, ang gamit ko palang lens for vlogging ay 16mm, 1.8 focal aperture. So tong 16mm wide angle na siya. So separate mong bibilihin yan no guys dito sa R8, kasi tong R8, pag binili mo tong R8 na to, tong camera, ang free niya lang na lens is yung, wait lang, papakita ko. Ito yung free niya na lens guys, 24 to 50 mm. So hindi siya ganun ka-wide no, tsaka masyadong dikit yung mukha mo pag ito yung ginamit mo pang vlog. Kaya kailangan kong bumili ng pang wide angle na 16mm. So ito rin kasi, hindi siya masyadong maliwanag pag ano, pag indoor. Tsaka pag medyo low light, yon hindi siya effective. Yung focal niya is nasa 4 yata yung focal aperture nito, masyadong mababa. So ito kasi 1.8, kaya kahit low light, maganda siyang pang vlog, maliwanag siya. Meron pa akong isang account, YouTube account, Facebook account, tsaka TikTok account na pang photography. So yung gamit ko doon na pang photography guys ay ito. So ito guys is 100 to 400 mm. Ito yung ginagamit ko pang mga pagmalayuan na yung kuhanan. So kunyari, ibon. So pwede ito sa ibon, pero usually ginagamit ko ito sa mga tao para hindi nila ako makita na kinukuhanan ko sila.
Ito yung ginagamit ko. <laughs> So, kumuha din ako ng tatlong battery guys. So, kailangan natin yan para in case malobat. So guys, mahilig din kasi ako mag-hiking, mag-snow, tapos mag-scooter. So sa mga ganong activity, eh ang ginagamit ko, Insta360. So itong Insta360 X3. So syempre, once na may Insta360 ka, kailangan mo pa rin ng accessories dyan. So meron din akong stick na Insta360. Ito yung pinakamahaba yata, alam ko. 9 feet yata yung haba na ito. Maganda kasi dito, pag bawal magpalipad ng drone dun sa pinuntahan mo, eh magagamit mo to. Kasi para ka na rin nagpapalipad ng drone. Para ka na rin nagdo-drone shot pag gamit mo to eh. Sobrang haba. So matibay pa. So ito yung ginamit ko sa San Francisco nung ano, nung doon sa Golden Bridge, nung kinuha ko yung Golden Bridge, ito yung ginamit ko. Kasi bawal magpalipad ng drone doon. So pag gumagamit naman ako ng scooter, syempre kailangan mo siyang i-clamp doon sa ano, sa scooter. So para hindi malaglag yung Insta3, itong Insta360 ko, ginagamit kong pang ano sa kanya. Ewan ko, hindi ko nga alam tong mga bagay na to. <laughs> Tawag sa mga bagay na to. Basta gets nyo na siguro, ito yung pang clamp doon sa ano, clamp sa yon sa handle niya para dito may kakabit yung Insta360. Ayan siya. So guys, syempre kailangan din natin ng editor. So Apple M3 Max na kulay black yung gamit ko. Ayan. So binilihan ko na rin siya ng cover case. Binilihan din natin ng ganito. Ang tawag dito. Tong cover. Keyboard. So kailangan natin ng extra keyboard para hindi naman malaspag tong keyboard niya. Tsaka mouse. Ito. Tong mouse di akin to guys, siniram ko lang. So kung magbo-voice over naman ako guys, eh, o kaya nagre-recording ako ng kanta, ang ginagamit kong mic naman is, eto, syempre sabi ko nga importante sa akin yung audio. Ang gamit ko guys is Shure mic, dynamic. Pag nagla-live stream ako, kakanta ako, tapos recording. So ito na lang din yung ginagamit ko. Kumuha na rin ako ng Rodecaster Duo. Kompleto siya ng mga effects. So syempre pag maganda-ganda talaga yung view at kinakailangan natin mag-aerial shot, eh, kumuha na rin ako ng drone. So, ang gamit kong drone ngayon guys is Mini DJI 4K. Yo, so guys, ayun na nga no, bali, hiwalay pa yung mga charger, yung mga extra battery, yung mga ganito-ganito, mga ganito-ganitong accessories. So, ganito. Tapos, so ito pa pala guys. So, ito ginagamit na ko naman to sa Insta360. Ayan. So, dito sa dibdib, pag pang mga photography. So, pag binablog ko yung mga photography ko. So, ginagamit ko rin to. Pag medyo napaparami ako ng kliyente sa photography guys, matagal natatagalan ako mag post-editing dito sa ano, ng mga pictures dito sa PC, sa laptop. Kaya, kailangan ko rin ng iPad. So, yun, kumuha rin ako ng iPad para mapabilis yung trabaho ko. Para hindi siya nagko-consume ng time kasi time is gold! So, yun na yata lahat guys. Yung iba naman medyo ano na lang. Medyo hindi na ganun kadalas kailangan. Yung mga pinakita ko lang sa inyo yung mga madalas kong nagagamit. Kasi meron akong mga pinagbibili din na hindi naman madalas nagagamit. Kaya useless din kung ipapakita ko dahil baka bilhin nyo rin at hindi magamit. So ang total na nagastos ko dito sa setup ko guys ay tumataginting na pembong. So guys, ang payo ko lang sa inyo, wag na wag nyo akong gagayahin, no? <laughs> So kung magsisimula kayo mag-vlog, ang advice ko lang, hindi nyo kailangan ng magagandang gamit. Doon ako nagkamali guys. So maling-mali ako doon. So nag-invest agad ako sa magagandang gamit. Napaka maling diskarte nun guys. Ang kailangan nyo lang, cellphone. Tapos, yun lang, cellphone tsaka content. So ang pinaka-importante guys sa vlogging is content. So kahit gaano kagaganda yung gamit mo, kahit mga top of the line yan, kahit mga kung ano-ano yung napakagaganda, baliwala yan guys kung pangit ang content mo. So pinaka-importante talaga sa vlogging guys is yung content mo, kung ano yung nilalaman ng video mo. Ayun. So ako kasi guys, binawian ko na lang sa gamit dahil mga walang kwenta kasi yung content ko. <laughs>